Good morning, Blackpool. Ako na lang yung ano. Ako na lang late. Ayan. Sila naka... Gising ako ni Jay. Be-breakfast na kami. Good morning! Ang aga naman chismisan. Ang agang chismisan. Good morning. Agang chismisan.
Upo ka na doon.
Tagal may towel dyan sa ano mo na.
Good morning, good morning, good morning.
Unang araw namin dito sa aming hotel. Ayan ang food namin. Ayan.
Water, water, water.
Let's eat na.
Water.
Let's eat. Ano to? Ano tong hapunan na to?
Welcome dinner.
Welcome dinner kay Aljon. Ayan. Yummy! First day. Dito kami sa Blackpool.